Kung ikaw ay lalaki na mahigit animnapu taong gulang, ang iyong ginagawa bago matulog ay maaaring nagpapalala sa iyong prostate kada gabi, at hindi mo ito alam. Kaya naman, bilang doktor ng prostate, kailangan kong maiparating sa iyo ang mensaheng ito ng maingat. Ang paglaki ng prostate ay hindi palaging dulot ng edad lamang. Kadalasan, ito ay lumalala dahil sa pang-araw-araw na gawain, lalo na ang mga ginagawa bago matulog. Ang mga simpleng aksyon na ito ay maaaring mukhang hindi nakakasama, ngunit nagdudulot ito ng pamamaga, presyon sa pantog, at madalas na pag-ihi sa gabi. Gigising ka ng pagod, irritable, at nahihirapan pa rin sa parehong mga sintomas. Ngunit ang magandang balita, maaari itong ayusin. Sa videong ito, ipapakita ko sa iyo ang pitong pinakakaraniwang pagkakamali sa oras ng pagtulog na tahimik na nakakasira sa iyong prostate. Ang ilan sa mga ito ay maaaring magulat ka. At ang numero unong pagkakamali, ito ang pinakadelikado ngunit madalas na hindi pinapansin. Kung gusto mo na mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi, mas magandang tulog, at natural na lunas sa mga problema sa prostate, samahan mo ako hanggang sa dulo. Hindi lamang ito mga tips. Ito ang mga eksaktong gawain na sinasabi ko sa aking mga pasyente na itigil. At kapag ginawa nila ito, nagbabago ang kanilang buhay. Kaya, kumuha ng panulat, magsulat ng tala, at ayusin natin ang iyong gawain sa pagtulog, isang delikadong gawain sa bawat pagkakataon. Una, pitong, pag-inom ng sobrang tubig. Sa gabi, ang pag-inom ng tubig ay malusog. Ngunit ang tamang oras ay mas mahalaga kaysa sa inaakala mo, lalo na pagkatapos ng animnapu. Kapag ang mga nakatatanda ay umiinom ng sobrang tubig sa gabi, pinipilit nito ang pantog na magtrabaho ng husto habang natutulog ka. Kung mayroon ka ng pinalaking prostate, ang iyong pantog ay nasa ilalim ng patuloy na presyon. Pagsamahin ito sa sobrang likido sa gabi, at makakakuha ka ng mas madalas na pagpunta sa banyo, mahinang tulog, at dagdag na strain sa prostate. Ang naantalang tulog ay pumipigil din sa iyong katawan na maglabas ng mahahalagang hormona na tumutulong sa pagbabawas ng pamamaga at pagpapagaling ng tissue, lalo na sa prostate. Maraming lalaki ang umiinom ng tubig kasabay ng hapunan. Pagkatapos ay umiinom ng tsaa o gamot mamaya. Iniisip na ito ay nakakatulong, ngunit ang likidong iyon ay mabilis na naipon. Ang resulta, isang punong pantog kapag ang iyong katawan ay dapat na nagpapahinga. Upang ayusin ito, subukang bawasan ang pag-inom ng likido pagkatapos ng anim oras yem kunin ang iyong hydration na mas maaga sa araw at planuhin ang mga gamot ng naayon. Iwasang uminom ng kahit ano dalawang oras bago matulog. Ang isang maayos na pantog ay nagbibigay daan sa iyong prostate na manatiling relax at binabawasan ang iritasyon sa gabi. Hindi ito tungkol sa pagbabawas ng tubig, kundi sa mas matalinong oras. Ang mas magandang gabi ay nagsisimula sa simpleng pagbabagong ito.
At talagang mararamdaman ng iyong prostate ang pagkakaiba. Anim. Panonood ng T V sa kama ng maraming oras. Maaaring pakikalmahan ito, ngunit ang panonood ng T V sa kama ng mahabang oras ay tahimik na nagpapalala sa iyong prostate. Narito ang issue. Ang paghiga ng hindi gumagalaw ng maraming oras ay naglilimita sa daloy ng dugo sa iyong ibabang katawan, lalo na sa pelvic region kung saan matatagpuan ang prostate. Ang mahinang sirkulasyon ay nangangahulugang mas kaunting oxygen at mga sustansyang pangpagaling ang nakakarating sa prostate, na nagpapabagal sa pag-aayos at nagpapataas ng pamamaga. Idagdag pa ang asul na liwanag mula sa screen, at bumababa ang iyong sleep hormone na melatonin. Dahil dito, mas mahirap makatulog, at hindi lubos na nakakapahinga at nagpapagaling ang iyong katawan. Karamihan sa mga nakatatanda na nagrereklamo tungkol sa pag-ihi sa gabi ay umamin din sa late night screen time. Tunay ang koneksyon. Kung mas matagal kang manood ng T V, mas maikli ang iyong tulog, at mas kaunti ang oras na nakakabawi ang iyong prostate. Sa halip, palitan ang gawaing ito ng isang low-light bedtime routine. Itabi ang iyong mga device tatlumpu minuto bago matulog. Subukan ang magaan na pag-unat, malalim na paghinga, o pagbabasa ng pisikal na libro. Kakalmahan ang iyong isip, mapapabuti ang kalidad ng iyong tulog, at hindi magiging patuloy na stress ang iyong prostate sa gabi. Huwag hayaang maagaw ng kaginhawaan ng entertainment ang pagkakataon ng iyong katawan na magpagaling. Ang iyong kwarto ay dapat na lugar ng pagpapahinga, hindi pangalawang sala. Lima. Pagtulog na may constipation. Maraming nakatatanda ang hindi napapansin na ang kalusugan ng kanilang bituka ay direktang naugnay sa kalusugan ng kanilang prostate. Ang pagtulog na may constipation ay maaring mukhang hindi nakakasama, ngunit lumilikha ito ng seryosong panloob na presyon sa ibabang tiyan. Ang dagdag na presyong ito ay tumutulak laban sa iyong pantog at prostate gland, na nagdudulot ng iritasyon, pamamaga, at naantalang pag-ihi sa buong gabi. Ang punong kolon ay binabawasan ng espasyo para sa paglawak ng pantog. Kaya kahit maliit na dami ng ihi ay nagdudulot ng pangangailangang umihi. Ang resulta, madalas kang nagigising na hindi komportable, may hindi kumpletong pag-ihi, at hindi mapakaling tulog. Ang talamak na constipation ay nagpapabagal din sa daloy ng dugo sa pelvic at nagpapataas ng pamamaga. At para sa mga lalaking mahigit animnapu, ito ay direktang dagok sa kalusugan ng prostate. Ang solusyon, simulan sa iyong dieta. Magdagdag na mas maraming berdeng gulay, oats, prutas tulad ng prunes o kiwi, at uminom ng karamihan sa iyong likido ng mas maaga sa araw. Isaalang-alang ang paglalakad pagkatapos kumain upang hikayatin ang panunaw. Kung kinakailangan, ang magnesium o fiber supplements ay maaring makatulong sa mas maayos na pagdumi at magtatag ng regular na morning bathroom routine. Huwag hayaang manatili ang dumi sa iyong katawan sa gabi. Lumilikha ito ng hindi kinakailangang strain sa mga organo na nangangailangan ng kapayapaan para magpagaling. Ang paglilinis ng iyong bituka bago matulog ay maaring susi sa mas kaunting pagpunta sa banyo sa gabi at mas masaya, mas malusog na prostate. Apat.
Pagwawalang bahala sa pangangailangang umihi bago matulog. Isa sa pinakasimpleng ngunit pinakanakakasamang gawain para sa mga nakatatanda na may problema sa prostate ay ang paglaktaw sa banyo bago matulog. Maaaring hindi mo maramdaman ang malakas na pangangailangan o baka pagod ka na. Ngunit ang pagpigil ng ihi sa buong gabi ay naglalagay ng matinding presyon sa pantog at sa sensitibong prostate gland. Ang presyong ito ay nagpapalala sa pamamaga at nagpapataas ng posibilidad na magising ng maraming beses para lamang umihi. Nag-aambag din ito sa hindi kumpletong pag-alis ng laman ng pantog, isang kondisyon na kinakaharap na ng maraming matatandang lalaki. Sa paglipas ng panahon, ang natirang ihi ay nagiging lugar para sa bakterya, na nagpapataas ng panganib ng impeksyon at nagdadagdag ng mas maraming stress sa iyong urinary system. Gawin itong panuntunan, laging pumunta sa banyo bago matulog, kahit na mahina ang pakiramdam ng pangangailangan. Ang pag-alis ng laman ng pantog ay binabawasan ang pangangailangan sa gabi, nagpapabuti ng tulog, at sumusuporta sa pagpapagaling. Lumikha ng nakakarelax na pre-bed routine na kasama ang lima minutong paglagi sa banyo, kahit na hindi mo nararamdaman ang pangangailangan. Umupo ng kalmado, maglaan ng oras, at iwasang magmadali. Ituring ito bilang mahalagang bahagi ng iyong pangangalaga sa prostate, hindi lamang isang huling minutong ideya. Ang isang gawaing ito na ginagawa ng palagi ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa kung gaano kahusay gumagana ang iyong prostate at kung gaano kapayapa ang iyong tulog. Bago tayo magpatuloy sa susunod na gawain, makinig ng mabuti dahil libu-libong nakatatanda ang gumagamit na ngayon ng Senior Health Tracker upang kontrolin ang kanilang kalusugan ng prostate. Ang simpleng A P I na ito ay tumutulong sa mga lalaking mahigit animnapu na subaybayan ang mga pattern ng pag-ihi, subaybayan ang mga gawaing paborable sa prostate, at makatanggap ng pang-araw-araw na paalala, lahat sa isang madaling lugar. Ngunit narito ang urgenteng bahagi. Dahil sa mataas na demand, limitadong bilang lamang ng downloads ang bukas bawat buwan upang mapanatili ang kalidad ng suporta. Kung nakikita mo ito, bukas pa ang window, ngunit hindi na magtatagal. Itap ang link sa description at kontrolin ang iyong kalusugan ng prostate ngayon. Tatlo, pagkain na maalat na merienda bago matulog. Ang late night snacks ay maaaring mukhang kasyasya, ngunit ang maalat na pagkain ay isa sa pinakamasamang bagay para sa iyong prostate, lalo na bago matulog. Ang asin ay nagdudulot ng pagpapanatili ng tubig sa katawan, na nagpapataas ng presyon sa pantog at prostate. Ang dagdag na presyong ito ay humahantong sa mas madalas na pag-ihi sa gabi at pinapanatili ang iyong prostate sa isang inflamed, irritated na estado. Nagpapataas din ito ng blood pressure, na binabawasan ang malusog na sirkulasyon sa iyong ibabang tiyan, na nagpapabagal sa pagpapagaling kung saan ito pinakamahalaga. Maraming nakatatanda ang hindi sinasadyang kumukuha ng maalat na chips, crackers, o cured meats habang nanonood ng T V. Nagiging routine ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang gawaing ito ay tahimik na sumisira sa iyong prostate. Ang solusyon ay simple ngunit makapangyarihan.
Bawasan ang maalat na merienda pagkatapos ng anim oras yem pumili ng magaan na whole foods sa halip. Ang buto ng kalabasa, saging, o isang kutsara ng unsweetened yogurt ay maaring makatulong sa pagpapakalma ng pamamaga at suportahan ang funksyon ng pantog nang hindi nagtitrigger ng fluid retention. Palaging suriin ang mga label. Maraming processed snacks ang may nakatagong sodium levels. At tandaan, ang epekto ng asin ay hindi agad-agad. Nagbabago ito sa paglipas ng panahon. Sa pamamagitan ng pagtigil sa gawaing ito ngayon, mababawasan mo ang bloating, mapapadali ang pangangailangan sa gabi, at susuportahan ang pangmatagalang kalusugan ng prostate. Isang maliit na sakripisyo para sa mas malalim na tulog at mas magandang kalusugan. Ang iyong katawan ay nangangailangan ng pahinga, hindi pagpapanatili ng tubig sa gabi. Dalawa, pagtulog ng nakadapa. Ang posisyon ng iyong pagtulog ay maaaring tahimik na nagpapalala sa iyong mga sintomas ng prostate. Kung natutulog ka ng nakadapa, ang bigat ng iyong katawan ay direktang tumutulak sa iyong pantog, tiyan, at prostate gland. Para sa mga lalaking may pinalaking prostate na, ang presyong ito ay maaaring magdulot ng karagdagang pamamaga, makagambala sa daloy ng dugo, at magpalala ng pangangailangan sa gabi. Ang pagtulog ng nakadapa ay nagdudulot din ng misalignment ng iyong gulugod, nagpapahigpit ng pelvic muscles, at maaring humantong sa discomfort ng pantog o urinary hesitation sa umaga. Karamihan sa mga nakatatanda ay hindi iniugnay ang posisyon ng pagtulog sa mga isyu ng prostate. Ngunit kapag binago nila ito, napapansin nila ang tunay na ginhawa. Subukang lumipat sa side sleeping. Mas mabuti na may unan sa pagitan ng iyong mga tuhod upang bawasan ang strain sa balakang at itaguyod ang malusog na sirkulasyon. Ang isa pang tip ay gumamit ng body pillow upang maiwasan ang pagbalik sa pagtulog ng nakadapa. Bigyan ang iyong katawan ng pagkakataong magpahinga sa posisyon na nagbibigay daan sa pagpapagaling, hindi presyon. Sa paglipas ng panahon, ang simpleng pagsasaayos na ito ay maaaring mabawasan ang pamamaga, mapabuti ang kontrol ng pantog sa gabi, at humantong sa mas malalim, walang patid na tulog. Ang paraan ng iyong pagtulog ay kasing halaga ng tagal ng iyong tulog. Kaya, ngayong gabi, subukan ang bagong postura at hayaang huminga ang iyong prostate. Isang maliit na pagbabago na nagdudulot ng malalaking resulta. Isa, pagwawalang bahala sa stress at pagkabalisa sa gabi. Ang pinakamasamang bagay na maaari mong gawin bago matulog ay hindi pisikal. Ito ay emosyonal. Ang pagtulog ng stressed out o balisa ay naglalagay sa iyong buong katawan sa fight or flight mode. Ang iyong cortisol levels ay tumataas, ang iyong mga daluyan ng dugo ay humihigpit, at ang pamamaga ay sumisigla sa buong katawan, kabilang ang iyong prostate. Ang mga nakatatanda ay madalas na may dalang stress mula sa mga alalahanin sa kalusugan, pamilya, o simpleng takot sa pagtanda. Ngunit ang pagpigil sa mga damdaming ito ay hindi nagpapawala sa kanila. Pinapakulong lamang nito ang tensyon sa iyong katawan. Ang resulta, nadagdagan ang pangangailangan sa gabi, problema sa pagtulog, at isang hindi mapakali, sobrang trabahong prostate na hindi kailanman nakakapagpagaling. Kung talagang gusto mong pagbutihin ang kalusugan ng iyong prostate, Kailangan mong pakikalmahan ang iyong nervous system bago matulog. Subukan ang mabagal na paghinga, malambot na musika, pagsusulat sa journal, o magaan na pag-unat upang ipaalam sa iyong katawan na ligtas itong mag-relax. Kahit lima hanggang isa zero minutong tahimik, nakatuong pagpapahinga ay maaaring magpababa ng pamamaga at mapabuti ang tulog. Ang stress ay hindi nakikita, ngunit ang pinsala ay tunay na tunay. Ang pagwawalang bahala dito ay parang pagpapabaya sa apoy na nasusunog sa likuran. Pinapanatili nitong inflamed ang iyong prostate at nadidisturbo ang iyong tulog. Ngayong gabi, maglaan ng sandali upang mag-relax. Hindi makakapagpagaling ang iyong prostate kung ang iyong isip ay nagmamadali. Pakikalmahan ang iyong gabi at susunod ang iyong katawan. Ang kapayapaan bago matulog ay ang pinakamahusay na gamot na tatanggapin mo. Ngayon, alam mo na ang pitong gawain sa oras ng pagtulog na maaaring nagpapalala sa iyong prostate nang hindi mo napapansin. Hindi ito mga random na tips. Batay ito sa nakita kong gumagana para sa mga tunay na lalaking mahigit animnapu na gustong-gusto ng pangmatagalang ginhawa mula sa discomfort, urgency, at mga gabing walang tulog. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga simpleng pagkakamaling ito, nakakakuha ang iyong katawan ng pahinga na kailangan nito. Nakakakuha ng ginhawa ang iyong pantog, at maaaring magsimula magpagaling ang iyong prostate ng natural. At huwag kalimutan, ang Senior Health Tracker A P I ay available pa rin sa limitadong panahon. Kung hindi mo pa ito na-install, tingnan ang description sa ibaba at simulan ang pagkontrol sa iyong kalusugan araw-araw. Ang maliliit na aksyon ay lumilikha ng malalaking resulta. Ang iyong gawain sa pagtulog ay mas mahalaga kaysa sa inaakala mo. At ngayong alam mo na kung ano ang dapat itigil, nasa tamang landas ka na. Kung nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa isang nangangailangan makinig. Ang iyong suporta ay tumutulong sa mas maraming nakatatanda na protektahan ang kanilang kalusugan ng natural. Matulog ng maayos, manatiling malakas, at tandaan, magpapasalamat ang iyong prostate bukas sa kung ano.